Kung ano yung tasking nyo, yun ang gagawin natin.
And most active core group.
Congratulations, Team Laguna RT.
<laughs> Oh. Yun, oh, start now. So yan mga kap, bumubuo kami ng mural ano. So inaayos namin yung mga motor namin para makabuo kami ng mural. So by color. Ito, katulad ito, puro white yan. Sunod niyan, puro, kung hindi red, eh black. Yan.
Kudos sa inyo na dumating on time ng 4 a.m. Okay. Clear instructions, R&R. Tulad nung sa pagmitingan, R&R, FNG, tsaka Marshall. Oh, taas mo na kamay. R&R, FNG, Marshall. Alright. Ngayon, first tasking. Kung ano yung tasking nyo, yun ang gagawin natin. For all the subcommittees, staple nyo muna lahat ng tasking and then tsaka tayo mag-help sa other committees, okay? So for FNG, andito na si Guanzon, tama ba? So i-staple natin yung place ni Guanzon doon, may booth siya doon, tapos no drag, tapos obstacle course. Kung okay na yon, settled na yon, yung place ng display, i-settle na rin natin. Mag-ask tayo ng guidance sa Marshall para mapaharangan yun doon sa harap. Touring, ba ito, nakatingin tayo sa main entry. Nakita nyo na kanina, main entrance, touring, main entrance, street, tapos open setup. Okay? Kung kailangan ng barikada, ask guidance sa R&R or sa... Wala pa tayong comms mga kap. Pagpasensya nyo na, mamaya pa papasok yung comms natin. Kaya tiyaga muna tayong takbuhan sa pakikipag-communicate sa mga kasub-committee. Okay? May radyo yata. Okay, for R&R, settle agad, ticketing booth. As early as now, may mga members na tayo na dumarating. Ticketing booth, pagpasok sa main entry. Tapos baka mag-ask kami ng assistance sa inyo, especially doon sa paglilinya sa loob ng mga booth 3x3. Pero hopefully magagawa din naman namin agad na yun ang gagawin ng iba.
Yon, yung mga raffle tickets, pre-recorded mamaya, Blitz JB, makipag ano ka na lang kay ano. Tapos yung Tambiolo, ready naman na yung stage. Pwede na tayong mag pre-record. Kahit cellphone na lang muna. Ibabato na lang natin doon mamaya sa LED wall na nangyari yung pre-recorded na paglalagay ng. Okay, secure, gate 3, gate 4, yun nga, raffle, registration, ticketing booth, yung mga ikakabit.
So ayun guys, natapos na yung orientation kanina. Tapos pinamigay na, nabigyan na rin kami ng mga t-shirt ng Marshall tsaka ID. Ayan. So yun ang participation namin dito. Magma-marshal kami, mag-a-assist kami dun sa mga darating. Saan yung parking. Ayan, kasama natin. So ayun guys, nandito tayo sa loob ng Dasma Arena. So ito sila, oh, mga nagse-set up pa lang. Ayan. Ating mga co-presenters, sponsors. Ito yung tambiolo ng ano, tickets.
Hindi, ano, magtatawag ko sa registration muna.
Ito yung mga breakfast. Kasama namin. Laguna RT. Ayan, yan. Hindi. Oo. Kaya mo, Kap? Kaya mo? Ayun, may tubig. Alright. <laughs> Yan ang napili mo eh. <laughs> Yan yung breakfast ng grupo.
Ano lang kami ata, pito ata kami dito.
Ito yung mga marshal natin.
Sa abot ko. Boss, kanan na lang po tayo.
Konti pa to, maaga pa. Dadami pa to. Dito po yung mga VIP. Dito po yung entrance, oh. Yan.
Very not important.
Oh. Yung mga wala pang ticket, gustong humabol, andun po, ticketing booth.
Ticket kailangan pa namin ticket? VIP kami. VIP.
Hindi, baka gusto nyo pang extra, ano, extra chances of winning.
Ito po ba yung ano? Saan lalagay yung ano, yung ticket?
Ah, nasa loob eh.
Ah, doon na, mamaya na.
Meron ako nakita ng tambiolo doon. Nabidyohan ko nga kanina eh.
Dami ko pa din.
Pwesto kayo dun sa taas ha. Pakicheck nyo na lang yung mga pangalan nyo doon ha.
Testing, 1, 2, check, A, test.
Boss, pwede na po ba maghulog ng ticket? Diyan?
Depende yan sa
Check, testing, A, test.
Ah.
Testing.
Kasi may mga nagtatanong kanina kung ano eh. Sabi ni
ibigay sa mga lead ninyo.
Oo.
Kasi sila yung bahala maghulog dyan.
Tsaka para may cut-off din ata.
Ah, mamaya-maya pa yan.
Kami na lang.
Mic test, 1, 2, check, check.
Dito.
Forged carbon.
Ayun. Saan mo na nakita doon sa loob?
Eh, tagal ko na inawitan yan.
Oh, buenas ka lang, lalaki na tiyempo mo. So ayan, dito sa anniversary ng second anniversary ng Honda, oh, meron din ganitong ano activity. Yan, may nagpakabit ng mga carbon ano, visor.
For like more than 2 years. Nagpalit lang ako ng carbon fiber. Yung carbon fiber ko na handlebar, kung nakita mo doon, medyo up, payo na yun pataas. So I don't need the handle, ano, the riser na. So yun yung ano doon.
Lagyan mo na dito, i-adjust lang ako. Iyan kasi vamos, ano, talagang ano siya, mabackfire yung pipe. Adjustment lang naman yun kasi hindi tayo pwedeng mag-adjust kagad ng malaki. Baka sumobra naman sa gasolina. Kaya sabi ko kay Josh, lahat ng may backfire, papuntahin mo ngayon dito sa ano, iayos natin.
So ayun Kap, silipin natin yung mga ibang contestant ng mga motor. Ayan.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Oy, finals na tayo, finals na!
Easy yan, kaya-kaya.
Finals na! Oh.
Iinom pa tayo, bilisan mo.
Oh, Laguna RT yan, Laguna RT ha! <laughs>
Taga saan kaya kalaban?
Oy! Oy, pampagala kay Leo, pampagala kay Leo! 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 Woo! Woo!
Leo!
Leo! Leo! Leo!
Leo!
Leo! Alfonso! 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 Up!
Laguna RT!
Oh! Amin yan! <laughs> Leo! Leo! Leo!
Taga Laguna siya.
<laughs> Yan. Woo! Relax, relax, man!
Okay na, yan na. Siyan mo lang, siyan mo lang.
Easy, easy, easy lang. Kaya yan, huwag mong habulin.
Easy lang, dahan-dahan lang.
Huwag mo isipin. Huwag mo isipin.
Yeah. Basta isipin mo, makabalanse ka lang.
Easy lang. Balanse lang, balanse lang.
Balanse lang, balanse lang.
Focus lang.
Malapit na, malapit na.
Na!
Huwag ka bibitaw, huwag ka bibitaw.
Focus lang.
Ayan na, naliligaw na lalandas. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na. Ayan na.
Series squad natin nagtandawala na. Asa na sila, PJ? <laughs> Nainip. <laughs> Oo, oh, oh. Yan oh. Oh. Oh, Laguna RT, makingay! <laughs> Ano ba yan? <laughs>
I-inform mo naman kasi kami ni Myla kung
Nawala yung mga cheering natin ah.
natatawa na tuloy.
Nice one. Laguna RT yan! Bilog, bilog, bilog! Zigzag, zigzag!
May coach dito!
Yan! Yan, tama yan! Mali lang yung pasok sa kabila.
Ocho!
Dito na, dito na! Taas, bilog, bilog, bilog! Bilog, bilog! Yan!
Kaya yan, kaya! Fight, fight!
Yan! S, S, S! S-curve, S-curve! Yes! Nice one! Alright! Bilog, bilog! Ay, hindi, wala na. Exit na nga pala yun. Yun ang tamang course. Yun ang tamang course. Magingay, Laguna! Woo! <laughs> Oh, paano ang ginawa ni Laguna?
Any introduction at all eh. But for sake of this SegundaAniversario, it's the man himself, Boss Parak, RJ Nieva Parak Clothing.
Boss Barak!
Palakpakan naman natin mga kap, yung pinakamaingay. Gusto ko sana.
Yun! Thank you, thank you, Kap. Thank you. Unang-una, binabati kita happy anniversary sa lahat ng mga kap natin. ADV 160 Roundtable, sobrang solid. Dalawang Kap, salamat sa lahat ng sumusuporta. Enjoy natin, maaga pa, marami pang pakulo na darating. Saka darating pa yung mga ibang tropa natin. Thank you guys, happy anniversary mga kap. Of the year, Laguna Round Table.
Yan, most active core group. <laughs>
Core Groups Award.
Oh, Laguna, magingay!
Most Improved Core Group of the Year. Palakpakan natin from M&M Round Table. Our first Slow Drag Champion from Laguna RT Leo D.
Yan! Yes!
Valiente!
Oh! Mag-ingay! Mag-ingay! Oh, medyo, medyo!
ADV 160 Nation!
Yes!
Segunda
Hey!
Technical! Asa ba? Asa yung place? Ayun na sila. With a time of 1 minute 7.29 seconds.
Isang pitik lang. <laughs>
Congratulations, Team Laguna RT.
Tapa, tapa.
Alright, ADV 160 Nation, SegundaAniversario, Technical Course, the champion!
Oh.
Pagbanabunot at wala dito, winner pa rin? Winner pa rin.
Oh.
Malinaw.
Kasi binenta na.
Pero mas maganda yun, mananalo nandito, no? Nagtiyaga, nag-antay, nakisaya, nakiagaw. Anyway, eto na, the moment of truth. Palakpakan muna natin, Ma'am Beth Gatdula of Concert Group of Company.
Alright! Excited na ba kayo? Sino ang gusto ng Honda Rebel 1100? Ang daming may gusto. Ito na! The winner of Honda Rebel 1100 is Ma'am Beth, Ma'am Beth, i-ano mo ha, pa medyo isa-isahin mo lang, mga ganun.
Isa-isahin natin! From Luzon!
Luzon!
Grabe, 1100 to! Rebel 1100! Mamaya, i-rep nila yan! From Luzon!
Oh, yun.
Ang huling number ng cellphone ay 6!
6, taas na the number 6! Ang huling number ng cellphone.
The winner of Honda Rebel 1100 is from Taytay!
Taytay Rizal! Nasaan yung mga tiga-Taytay? Ayun!
MRS number 0, 0, 0, 1!
Sino yan?
0, 1!
0001, Don Carlo Villanueva of Taytay Rizal!
Congratulations! Yes! Available sa lahat ng aming Big Bike stores! Watson Honda Big Wing! Magkita-kita tayo doon! Opening on November 18!
Ang pogi!
Yun oh.
Congratulations again, sir!
Wow! Ganda! Oh! Wow! Ito! Wow, grabe! Oh! Wow, grabe! Ganda! Woo! Oh! Nice! <laughs> Woo!